What's up mga kamilyon? Ang gagawin natin ngayon ay magpapaligo ng alagang baka. Uh, dahil wala si Papa, may pinuntahan. Ako yung naka-assign sa alaga naming baka. So ngayon, uh, pupunta tayo sa ilog at magpapaligo ng baka. So tara na! Yan, update tayo kay Bartolo. Mag-iisang buwan na siya ata. May improvement na rin yung kanyang katawan. Kung mapapansin nyo dun sa video natin nung unang vlog, uh, lumalabas pa yung mga ribs niya. <laughs> Pero ngayon, banat na yung kanyang balat. Tapos nagkakamasil na rin din sa puwetan.
Two hours later.
Bakan dagol. Ah. Dagol. Saan dagol? Digos ka. Di ka madagol.
Ano po ang nataba ka ni baka? Na na balay nga parang ito.
Amo na kata. <laughs> Kugtaron daw. Hindi ko pala na video yung nung pauwi kami kanina. Kasi mahirap mag-video pag may hila-hilang baka.
A few moments later.
Mong! <laughs> Mag-hi kayo, amang. Hi. Hi! Awan, madi na kaya.
<laughs> No.
So yun, tapos na nga tayong magpaligo ng uh, ating alagang baka. So andun tayo kanina sa silong ng mangga, nagpahinga konti, tapos uh, umuwi sa bahay, naligo, kumain, tsaka nandito. So nandito ako ngayon kila Amang. Tignan naman natin yung kabuti kung may tumubo ulit. So pag kung may tumubo ngayon, tatlong araw ay tatlong pagtubo na niya kung mayroon. So tara, tignan natin.
So yan yung tambayan namin. Pag hapon, dyan kami natutulog kasi hindi mainit. Yun. Teammates. Yan yung mga tanim. Tanim nilang sari-sari. May pinya pa. So dito tayo ngayon sa ating kabuti. Sisilipin lang natin konti. So dito ko tinitignan kung meron tumubo. Uy, saglit. Tignan ninyo. Yun. Meron tumubo. Ayun pa. Mang. Yun. Uy, hihi. Mayroon na pala. Buti na lang tinignan ko. Ang dami na palang tumubo. Kukunin natin yan mamayang hapon. Oo, meron na doon. Meron na din dyan. So, mamayang hapon natin kukunin to. Ayan. So, palaki na. Marami pang maliliit. Yun. At yun, nagtatapos ang ating video sa mga ngayon. At gagawa muna ako ng aking activity sa online class. Kaya hanggang dito muna lang tayo. Uh, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-like yung notification bell para updated kayo at mag-like na rin. Uh, yun lang guys. Uh, see you on other next vlog natin.